Tulungan mo doon, oy! Tanga-tanga nito, yung dalawa, oh. Ay, gaga! Ay, ay, ay.
Magaling kang kupal ka.
Maawa ka sa akin, baliw, malungkot na ako.
Hindi nyo ako kaya ba? Kahit anong gawin nyo ba, hindi nyo ako mabibirada ba? Lagi nyo yan tandaan ba? Kasi ako, isa ako Top Universe.
Nakadrugs ka ba?
Ngayon lang kayo nakakalaba. Ay, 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 ay. Di puta na uli.
Bobo ang puta.
Pre, unsay premium, unsay kanimo perfume. Siyempre, yung pampagwapo, pamparelax, at talagang maakit ang kababaihan.
Ano ka nasisira, ulo?
At talaga nagsasama sa'yo kahit saan ka pumunta. Ano yon? Sa akin lang. Ayaw ko nga i-share sa'yo.
Hindi, wow.
Pag sinare ko sa inyo, mauubos na yung babae. Wala na matira sa akin.
Mindset ba? Mindset?
Siyempre, hindi ko i-share yung sikreto ko na perfume. Pag sinare ko sa iyo, tapos gagamitin mo na, tapos lahat na pupunta na sa'yo, wala na sa amin.
Nakadrugs ka ba?
Ano ako? Tanga? No way!
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Wala talaga, pre. Masyado akong malakas mag-Layla, men. Layla ulit. Oh, ayan. Layla ulit. Oh, para sabihin ko sa inyo.
Wala na. Finish na.
Ah, yung mga nagsasabi na si Layla hindi makapag-rank. Mga kanyan, mga supot yan.
Gago ka ba?
Sino nagsabi na kan mahina si Layla? Pitikin ko pa itlog niyan eh.
Bastos ka!
Hindi niya alam kung gaano tayo kalakas mag-Layla, boy.
Hindi totoo yan.
Pre, shoutout, baka naman pwede kita makalaro. Ayaw ko ng mahina, ayaw ko ng supot, ayaw ko ng kulang sa ligo, ayaw ko ng kan.
Anyabang mo, angas mo ah.
Basta, ayaw ko ng supot. Putang nasa experience siya. Yan, very good. Experience ka. Buhatin ko kayo eh.
Ulol!
Ganun ako kakan. Ganun ako kan, pre. Ang ina naman nito, napakaipa naman nito. Pakyo naman nitong ngiti na, no?
Daddy, chill.
It's my life and now I never. I could not be forever.
Ano ka nasisira, ulo?
I just wanna say sorry, sisi.
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
It's my life. Where this it is wrong, with this right, is it is bring, bring, ah, ah. It would never rise and it make it better. Arr, arr.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Tulungan mo doon, oy. Tanga-tanga nito, yung dalawa, oh. Ay, gaga, ay, ay, ay.
Magaling kang kupal ka.
Maawa ka sa akin, baliw, malungkot na ako.
Ano kaya nangyayari sa kasama ko? Ba't ganun? My God, yung core natin. Supot.
Ay, di puta. O, ano ka ngayon, ha? O, ano ka ngayon? O, ano ka ngayon? O.
Lakas mo!
Eh, tanga!
Ay, tanga mo!
Tanga, di naliligo! Gamay ut! Uy, ay, papunta si Julia dito. Julia, buti na lang nakita ng kaibigan natin. Nandun na si Julia.
Bobo ka ba?
Go, go! Nice one! Nice one, baby! Wala, di nyo kaya. Di nyo kaya, Layla ko. Marami pa kayong kakaining bigas, boy.
Ulol!
Ah, marami pa kayong kakaining bigas, boy. Wala, saan si Julia? Putang ina, baka nasa likod ko.
Bahala ka sa buhay mo.
Lumapit pa talaga. Ah! Putang ina mo.
Oh, kalma.
Uy, shit. Patayin mo! Patayin mo! Patayin mo! Patayin mo na yan!
Daddy, chill.
Lampasuin mo! Putang ina, lalaskill sana ako eh. Pinigilan ko lang sarili ko eh.
Talaga, Charmin?
Pinigilan ko lang talaga sarili ko dun eh. Sakit ba? Masakit ba? Masakit ba? Masakit ba ang tira ko sa'yo? Oy!
Tatamaan kita.
Oh, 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 oh. Iba na, iba na. Iba na, iba na. Oy, putang ina, Diyos ko po.
Wala na, finish na.
Tabang. Oy, saklolo pre. Saklolo, saklolo, saklolo. Yan, yan, yan. Yan, yan. O, diba? Killing spree.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Yan ang tinatawag na killing spree. Oops, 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 oops. Eskilan mo, bay? Eskilan mo, boy? Eskilan mo, babes?
I love you, babe.
Wala, men. Medyo wala talaga. Medyo nahirapan sila sa aking Layla.
Talaga, Charmin?
Tira ka ng tira sa akin. Akala mo naman siguro mapapatay niya ako. Okay, pre, skillan mo, pre. Yan, pre. Skill, pre. Oo, ano, ano, ano. Ano? Ano ka? Saan ka pupunta, ha?
Ang lakas, oh. Oh my God.
Gigil na gigil ka talaga sa akin, oh. Fuck you, ulol.
Magaling kang kupal ka.
Hindi nyo ako kaya ba? Kahit anong gawin nyo ba? Hindi nyo ako mabibirada ba? Lagi nyo yan tandaan ba? Kasi ako isa ako Top Universe.
Nakadrugs ka ba?
Ngayon lang kayo nakakalaba. Ay! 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 Di puta na ul.
Bobo ang puta.
Shit, animal! Gago!
Bobo ka kasi.
Tanginang kadita kasi yun. Putang ina mo. Ah! Eh, di puta, last kill.
Wow naman!
Pre, dito pre! Putang ina, wait, sana kayo!
Bahala ka sa buhay mo!
From the moon! From the star! From the moon! Uy, glass kill na. Ah, glass kill na si Super.
Ang lakas oh.
Oy, back, back. Uy. Nice. Go, Mia! Patayin mo yan, Mia! Nice one, Mia! I love you!
I love you too.
Ay, di puta.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Putang inang kanto.
Sorry na!
I told you when it's wrong in every day, and it's wrong without you far away, and everything you say, and it's tomorrow. Oh, boss, putang ina, min.
Ang galing! Ang galing!
Wala na, GG na. Wala, wala, min. Wala, GG, boy.
Tumesting ka!
Ano pang gagawin nyo, ha? Wala. Wala na. Shit!
Magaling kang kupal ka.
Yes! Yes!
Ano ka nasisira, ulo?
Tangina, ngayon lang ako hindi naging BP ah. Tangina, men. Talaga naman napakalakas ko talaga.
Sana all.
Imagine mo, Top Universe lumalaban sa Top Globe, mga kan. Nandito sa dami kong kinalaban na alien.
Nakadrugs ka ba?
MVP talaga yan, pre. MVP talaga yan. Walang makakatalo, boy. Antindi ko! Pogi na, malakas pa.
Gago ka ba?
Ang hirap hanapin yan, boy.